Hello na yung Minions! Mag-unlimited seafood tayo ngayon dito sa Davao at ito ang isa sa pinakasikat na kainan na may unlimited seafood. Dito yan sa may Matina Town Square, Davao City. Malapit siya sa bandang stage at ito ang Hilltop Crabs Buffet. At ayan na! Finally, dumating na din ang mga seafood at Cajun sauce ang pinili namin na sauce. Meron siyang scallops, crab, hipon at corn. Napaka-fresh talaga ng seafood dito sa Davao kaya napakasarap din talaga. Pero winner din ang Cajun sauce nila dito. Mapapakanin ka talaga sa sarap, lalo na pag i-dip mo pa sa sauce nila kasi pwede ka pang humingi ng sauce. Napakaganda talaga ng crab nila dito. Ang fresh kasi humihiwalay talaga yung meat sa shell. Ayan nga, tinry ko din ng claw. Syempre, ginamit namin ang powerful na pangpukpok nila at kita nyo naman, ang ganda talaga, buong buo ang meat. Kaya alam mo talaga na fresh. Ang sarap nito, lalo na pag i-dip mo pa sa Cajun sauce.